Okay guys, so meron tayo ditong desk fan na pinagawa sa atin. So i-check natin kung ano yung kanyang mga possible na sira. So dito ay iikot natin yung kanyang NC. So inikot natin, smooth naman. So pupunta ngayon tayo dito sa kanyang plug. So nakita natin yung plug niya, putol. So gagawin natin ay bubuksan natin yung kanyang, ito yung likod, pati yung kanyang switch para ma-check natin kung ano yung kanyang mga possible na sira. So unahin muna natin tanggalin tong kanyang likod. Okay guys, so ano natin. Okay. So detornilyo yung kanyang push button. So sunod naman natin yung kanyang cover. Okay. So check natin yung kanyang motor at pati na rin yung kanyang switch kung ano yung kanyang mga possible na sira. Okay, so ito yung kanyang motor. So sobrang dumi. So okay naman yung kanyang gearbox. Naiangat ano naman. So ngayon, pupunta naman tayo dito ngayon. Kasi nandito yung pinaka-connection ng kanyang motor windings. So dito natin siya i-check kasi ito yung kanyang switch. So kailangan ma-check natin kung buo pa yung kanyang windings or hindi na. So bubuksan natin itong nasa ilalim. Okay guys, so nabuksan na natin. So ito yung kanyang connection ng kanyang windings ng ating electric fan. Itong red, white, saka blue. Tapos ito naman yung kanyang pinaka-common, yung kulay black. So check natin yan ng analog tester kung meron pang palo. Ito yung ating analog, set natin siya sa times 1. So i-check natin kung meron pang reading yung kanyang motor. So lalagay natin isang test rod dito sa ating common ng kanyang motor. At dito tayo mag-start sa red. Okay, may palo. So sa white, meron din. Sa blue. Okay, so mahina yung reading ng blue. So dito sa red, good to. White, good. Pero dito sa blue, mahina. So ibig sabihin ay defective yung ating motor windings. Kasi kailangan malakas yung palo ng ating mga wire. Yung tatlong to, kailangan malakas to. Ngayon pagka mahina, ibig sabihin sira na yung ating windings. So kailangan na natin siyang palitan ng bagong motor.
So ngayon yung switch, titignan natin kung naglalaro pa. So medyo nagloloko na rin at medyo matigas na pindutin. So dito, change ano na rin tayo ng switch. So gantong switch din yung bibili natin. At palit tayo windings at palit na rin tayo ng bagong capacitor para good yung ating electric fan at magtagal. So dito sa shafting bushing, wala naman tayo nakikitang sira kasi napaka-smooth ng ikot ng kanyang LC. Oh. So dito, nalaman natin na ang kanyang sira ay yung kanyang motor windings. So dito, palit na tayo ng motor at lilinisin na rin natin yan at palit na rin tayo ng bagong capacitor para parang bago na rin yung ating electric fan.